Guys, magandang araw sa ating lahat. Ito na po guys pala yung kanina guys, ako ay nagpipili ng dates, dates or tamar. Alam niyo po kung bakit. Yan, yung dry na siya. Kasi po, ipapadry ko yan. I-dry ko yan kasi dadalhin ko po yan. Kaya, yan. Binilad ko po, hinugasan ko, tapos binilad ko. Kasi marami kasi guys eh. Yan. Yan po. Masarap, masarap yan. Ito po yung original na ano, candy. <laughs> Original na candy ah. Walang asukal. <laughs> Ito po, ito original niya. Yan lang po guys. Bye-bye.